Gusto nyo bang malaman kung saan ang famous, unique at banal na lugar na ito sa Pilipinas? Tara, ipapakita ko sa inyo kung saan natin matatagpuan ang lugar na ito. So ayun na nga mga kailong, pupunta na tayo sa simbahan na pinakabanal at kilalang kilala sa lugar namin. Ito ay ang Padre Pio. Sabi nga nila, pagkahaba-haba man ng prosesyon, sa simbahan pa rin ang tuloy. Ay nako, eto na nga po. Dahil nga traffic, kaya napakahaba talaga na nilakad namin kasi nga hindi na makapasok yung aming sasakyan doon sa pinakanloob ng daan papuntang Padre Pio. Kasi nga Sunday ang sabi ng tour guide namin. Ayan yung pinakapogi kong kapatid. Ang ganda ng ngipin, di ba? <laughs> Na kapag Sunday daw talagang punong-puno ng tao ang daanan ng papuntang Padre Pio hanggang sa loob ng pinakang simbahan nito. Kasi nga pinaka-popular o kilalang kilala ito sa lugar namin.
Wow.
Lalo na nga kung umagang-umaga o mga alas 8 ng umaga ka pupunta dito, talagang sobrang dami talaga ng tao dito, lalo na yung mga first mass. So pumunta kami dyan, eh talaga namang tanghali na, pero kung nakikita ninyo talaga dyan sa aking mga video ay napakadami pa rin talaga ng tao dito. Ang daming talaga, no?
Yes!
<laughs> Abay talagang talaga naman talaga, di ba mga kailong? Ayun, hindi ka nga daw masasatisfied ang bakasyon mo o hindi masusulit o hindi kompleto ang iyong bakasyon kung hindi ka dadaan sa lugar na ito. Kasi nga ito yung pinakabanal o isa sa mga pinipilahan ng mga deboto, di ba? Kahit saan ka nga lumingon, makikita mo ang mga imahe ni Kristo at ni Padre Pio, ang lahat ng mga santo na andito.
Wow.
Talagang mawiwili ang iyong mata na igala-gala sa paligid nito kasi napakalaki rin ng lugar na ito. Ayun mga kailong, dahil nga first time ko makarating dito, kaya naman bawat sulok ng aking pinapakita sa inyo ay talagang binusisi ko at na-amaze ako talaga sa kanila, no?
Wow.
So yung gano'n naman tayo eh, pag mga bano, talagang bano. Talagang galing talaga sa bundok, as in hindi mo alam kung ano yung meron dyan. Kaya naman talagang bubusisiin mo, titingnan mo, at talaga namang susuriin mo. <laughs> Nagkamali pa nga kami dyan kasi bumili kami ng kandila sa labas. Pagpasok namin para itirik namin ng kandila, iba yung napasukan namin. Yung pala, yung maliliit lang na bilog na kandila ang pwedeng tanggapin doon sa lagayan na yun. Kaya naman yung kandila namin, ibinilabas ulit namin doon pala ang tirikan nun sa gilid ng pagpasok sa may pinakang entrance. Doon mo pala pwedeng itirik ang kandila at meron doong pwedeng dasalin, nakasulat doon sa may pader, at yun ang iga-guide lang sa iyo kung ano yung mga sasabihin mo at yung idadagdag mo lang ang iyong idadasal at hihilingin sa Panginoon. So yun, baka magkamali kayo, baka kayo mga labasa. So tinuro ko na, di ba? <laughs> So ayun na nga, nandito tayo sa holy water ni Padre Pio. Bago ka nga pala magdasal, meron diyang love offering. Yun ay isusulat mo kung ano yung mga hiniling mo, hihilingin at pagpapasalamat mo sa Diyos.
Wow.
Ilalagay mo yun dun sa may butas ng box doon bago ka magdasal at pumunta kay Padre Pio doon sa may holy water na parang bumubukal, ano.
Nice.
Yun yung una nyong gagawin. Alam nyo, napansin ko dito, napakagaling ng gumawa nito. Pag pumasok ka sa lugar na yan, parang sasakluban ka talaga ng Holy Spirit. Makikita mo doon sa may taas na yan, no, puros imahe ni Kristo nung nasa Bible.
Nice.
Ipinapakita dyan yung kanyang pakikipag-usap sa 12 Apostol nung muli siyang nabuhay at yung nagpakain siya sa maraming tao.
Nice.
So maraming marami pang iba. So ayun na nga mga kailong, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa kaya naman sumahod na ako ng banal na tubig o holy water ni Padre Pio.
Wow.
Ang kulit niyan eh, talagang bumubukal siya sa malaking bato na nakapatong doon si Padre Pio. Nakakatuwa <laughs> yung style niya, grabe. So anyway, yan nga po palang holy water dyan, pwede nyong idampi sa may masasakit sa ulo, sakit sa katawan, o kahit saang sakit po, pwede nyong idampi yan para magumaling ang inyong nararamdaman.
Nice.
Pero syempre, sasamahan natin ng taimtim na panalangin na pagalingin nawa tayo ng ating mahal na Panginoong Hesus Kristo. So ayun na nga mga kailong, after namin doon sa may holy water, nag-ikot-ikot pa kami at papunta ngayon sa taas na. Doon sa gilid ng pinakang simbahan ay meron pa rin ngang mga building o mga bahay-bahay na meron din nga siyang mga Santo Niño na pwede nyong pag-picture-picturean or kaya naman ay pagdasalan. Ayan na nga po ang sinasabi ko, sa labas na po ng simbahan yan, punong-puno pa rin ng tao kasi nga hindi na kayang i-occupied ng buong simbahan ang tao. Kaya naman nasa labas na ang mga upuan para lamang makakinig ng salita ng Diyos.
So nice.
So after nga namin magdasal ay nag-decide na kaming umuwi kasi ang driver namin nag-aantay na, nakakahiya <laughs> naman, di ba? Kaya sa inyo mga kailong, try niyong pumunta dito. Ang sabi nga nila, magbawas-bawas din tayo ng kasalanan. <laughs> Sa labas nga pala niyan mga kailong ay maraming tindahan ng mga souvenir. So ayan, maraming maraming salamat. Mga kailong, bye-bye!